Magsialis kayo dito, hindi kayo sasakay dito!
Ay, tama na! Utang na loob! Nay, huwag tayong magsakitan!
Tapos na, iha.
Halika na, doon ka na matulog sa taas. Maraming kwarto doon. Halika na.
Aba, pwede pala yung natutulog ng naktayo. Ah.
Excuse me.
Ah, ano po yun?
Saan po namin pwedeng makita si Mang Gilbert?
Gilbert? Bakit? Sino kayo?
Ah, ako po si Attorney Katrina Puno, ang abogada ni Don Segundo.
Don Segundo? Don Segundo ang matandang ganid. <laughs> Mga kasama, si Don Segundo nagdala pa ng abogado.
Ako yun.
Sinusubukan yata tayo ah.
Aba, talagang hinahamon tayo nitong matandang Segundong to ah. Ano ba talagang gusto ninyo, ha? Laban? Sige! Laban!
Ah, sandali, sandali. Sandali lang ako, sandali lang ako.
Sige!
Oh, sandali!
Sige, laban kayo!
Ano ba to? Bakit ba? Bakit ba? Ano gagawin natin?
Mga walang yan ito.
Ang kapal na mukha To, ah.
Akala mo eh kung sino. Pato attorney pa.
Ah, uh, mawalang galang na nga.
What?
Ang ibig niya sabihin, kung pwede magtanong.
Sorry, I don't understand you.
Simple lang naman eh. Kung ano pang sinasabi mo, itatanong lang namin saan ba ang bahay ni Aling Marita?
Actually, I just came back from the States and I don't understand any of the words that you're saying to me.
Hmm? Ang labo naman pala kausap nito eh. Tara na.
Tara! Ala ay, sandali. Napakabugnuti naman mga aray. Baybayin lang yung kalyeng iyon. At pag may narinig kayong bahay na nagkakalabugan, iyon na iyon.
Salamat, Don Segundo.
What?
Halika na. Ito na yata.
Tulungan niyo ako! Mga kapitbahay! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako, mga kapitbahay! Ah, tulungan niyo ako!
Tao po!
Tao po!
Tao po!
Mga kapitbahay! Mga kapitbahay!
Bakit?
Saklolo!
Ba- bakit? Bakit?
Mga kapitbahay!
Ano nga yun? Ano nga, ano nga yun eh?
Ano nangyari? Ang nanay ko! Ang tatay ko!
Ano?
Eh, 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 hindi ko mapaliwanag eh.
Bakit? Di mo ba nakita?
Hindi, bulag ako.
Hindi mo nga makikita. Uh, Wag, wag kang mag-alala. Tutulungan kita.
Oh,
Ah, ako nga pala si Uging. Ikaw.
Ako, ako nga pala si Loretta.
Ha?
Tulungan mo na sila. Parang awa mo na. Tulungan mo na sila. Tulungan mo ako. Ay! Ay!
Ito.
Aray ko!
Ha?
Tama na! Huwag mo samantalahin ang kahinaan ko. I want a divorce! I want a divorce! I want a divorce!
Tama na, inay!
Ah! Kayo si Aling Marita!
Marita?
Ay!
Ano? Uulit ka ba?
Ha? Hindi! Tama na! Tigilan mo na ako, Marita!
Ah! Kayo si Aling Marita!
Eh ano ngayon?
Ah, nandito po kami dahil po kay Don Segundo.
Don Segundo ba ka mo?
Oho, Don Segundo.
Sandali ha.
Aha.
Oh, eh, bait naman pala niya eh.
Oo nga, tsaka parang may merienda pa tayo.
Swerte natin.
Oo. Uy, di ka na naawa sa asawa mo.
Hmm? Hmm. Ah, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ha? Ay!
Magsialis kayo dito, hindi kayo sasantoy dito!
Ay, tama na! Utang na loob! Inay, huwag tayong magsakitan!
Tapos na, Ika! Tapos na! Sumunod ka na sa nanay mo! Luka-luka kayong mag-ina! <laughs> Buti na lang patay na lola niyo! <laughs>